Andito po ako sa third floor. At nakikita po natin na napakaganda ng buhos ng ulan. Yan po. Nadidilig na po ang ating mga halaman. Ito po ang katunayan, tumutubo na po yung ating wild orchids. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Meron na pong bagong sibol, nine. At ako po'y magdadam-, magbubunot ng mga damo. Maliliit na damo, kabubunot ko lang po nito nung nakaraang araw. Praise God. Ito po ay patunay na sumisibol na po ang mga halaman. <clears throat> Tumutubo na po ang mga damo, pero kinakailangan alisin natin ang mga damong to sapagkat nakakaagaw po ito ng sustansya sa aking mga tanim. So ayan po, andito po ang ating tanglad. Ayan po, buhay na buhay na rin po. Andito po ang ating dragon fruit. Nung itinanim ko po yan ay maliliit lang, pero ngayon po nagsanga-sanga na sila. Dumadami na po ang sanga. At narito po yung bulaklak na santan. Kasama po ng punong bayabas. Namatay po ang punong bayabas at kalamansi dahil po sa sobrang tagtuyot. Pero ang santan po namatay din yan, pero ngayon bumubunga na. Ah, nagsisimula na pong mabuhay uli. At ang ah, iba pong mga santan, ayan po, nagkakaroon na rin po sila ng dahon. Pero kinakailangan natin bunutin itong halamang to dahil umaagaw na naman po siya ng uh, vitamina. Ang Chinese bamboo po nito ay sanay na po yan na matuyo. But at the same time ay muling nabubuhay. Ito rin po yung makikita po natin, may tumubo na po dito sa dragon fruit na to. Yan lang po. Uh, buhay na buhay na po. At yung ibang santan po ay nagsisimula ng pabuo. Hopefully po, uh, mabuhay pong muli itong mga santan na to. Binubunutan ko po uli sila ng mga damo ay naniniwala po ako na muling mabubuhay. Ilang beses na po nangyari yan na sila'y natuyo. <clears throat> At ito po yung mga bulaklak. Yan po. Hmm. Namatay po yung ibang mga tinanim kong dragon fruit. Ito po. Pero palagay ko hindi pa naman po siya patay. Uh, buhay pa po siya. At ito po, dati namatay na po itong bougainvillea to, pero makikita niyo po ngayon, muli na naman siyang tumutubo. At ito po yung ibang halaman ay namumulaklak na.
So, thank you God for this opportunity na maranasan po ang ulan sa Mayo. Wala po. Praise God. Hallelujah. Thank you, Lord. So, wala pong bubus na ulan sa gripo. Pero titingnan ko pong buksan uli ang gripo. Ito lang po. Hanap lang tayo ng magandang lugar. Yan. Kita po ba?